Tinitingnan ang kopya ng report sa kanyang laptop.
No.
May ilang empleyado na matagal nang magagaling ang performance, bumagsak ang score, at may mga bago ring mga kilalang malapit kay Julian na biglang tumaas ang rating kahit kulang pa sa karanasan.
Gae mig kuan kay birthday. Ah, lami mig tubig ay. Gold.
Ang pinakamalala, si Isabel mismo ang pumipirma sa final evaluation.
Ikan unto pa butangan mo sa ilipaw.
Hindi si Julian bilang operations manager ang dapat gumagawa noon sa kanyang department. Sinasapawan niya ang autoridad.
Manihapon, manihapon.
Nakita ni Leo ang pattern. Tinatanggal nila ang mga posibleng maging buod at
Nakuha na ng iro. Unsa day ni
Manay.
inilalagay ang kanilang mga
Gwen? Unsa day ni?
Ginamos.
Nus ah.
sariling tao.
Tungkuan ra.
Lumilikha sila ng isang network ng mga empleyadong may utang na loob sa kanilang mga taong hindi magsasalita laban sa kanilang mga kalakaran.
Agi.
Ang pinakamasakit para kay Leo ay ang pagbabago ni Isa. Hindi na ito ang babaeng tinulungan niyang mag-aral at mangarap.
Pinirito.
Naging isa siyang taong uhaw sa kapangyarihan.
Inon-on. Daghang kayo ginamos.
Narinig niya mula sa mga ulat ni David kung paano nito tratuhin ang mga dating kasamahan.
Toyo. Manihapon.
Ang mga dating kaibigan niya sa front desk ay inilipat sa ibang department
Unsa?
Manihapon.
o binigyan ng mga hindi magandang shift.
Nice yung kabalo gid mo mga tubig.
Ang mga utility staff, kabilang na ang mga dating katrabaho ni David, ay laging napapagalitan sa maliliit na pagkakamali
Nice man siya og kanang murag ingon ana, kanang bubak. Magkinamot ra mi.
Ay, madung sa kuha.
sa harap ng maraming tao.
Oo.
Siya na dating biktima ng pangmamanhid ay naging ang mismo nangmamanhid.
Ano na? Ay, makaon ba wala niya? Pakita lang man ka.
Isang araw, isang partikular na
Pakita. Hayag ng kamera.
Ah, wala mo iro?
insidente ang nagtulak kay
Ha?
Ugma na ka.
Leo sa kanyang hangganan.
Ugma na ka ero.
Si Aling Lena, ang pinakamatandang staff sa laundry
Wala pa sa sudan ugma.
Hmm?
department at malapit na kaibigan ng ina ni Leo noon sa resort, ay sapilitang pinag-retire. Ang opisyal na dahilan, redundancy at pagbabawas ng gastos.
Ah, wala sa sudan.
Bago lang baso?
Ngunit nalaman ni David na ang totoong dahilan
Mm.
Ano, may tubig yan.
ay dahil minsan narinig ni Aling Lena ang pag-uusap nina Isa at Julian tungkol sa
Ano sa ano ba, no?
Ugma na pod.
pagtanggap ng regalo mula sa isang supplier ng alak.
Namot kami eh.
Nang malaman ito ni Leo, isang klase ng galit na hindi pa niya naramdaman noon ang kumulo sa kanyang loob.
Ah, Jiki, Gwen.
Hindi na ito tungkol sa personal na sakit ng puso.
Inom ka tubig?
Tungkol na ito sa inhustisya. Tungkol na ito sa mga taong walang laban na inaapakan para lamang sa pansariling interes.
Ang daan, daan.
Tiningnan niya ang larawan ng kanyang ama sa kanyang mesa.
Manihapon, guys.
Naalala niya ang huling habilin nito, iprotekta niyo ang pamilya. At para kay Don Ricardo, ang pamilya ay hindi lamang silang kadugo. Kasama rito ang bawat empleyadong tapat na naglilingkod sa kanilang kumpanya. Tumayo si Leo.
Pinobre.
Tapos na ang pagmamasid. Oras na para kumilos. David, sabi niya sa telepono, ang boses ay matigas at puno ng autoridad.
May ito bukid.
Gusto kong magsimula ka ng isang corporate integrity audit sa Lai Resorts. Isang audit na lang ni David.
Okay na yung bukid-bukid yun ito.
Malaking hakbang yan, Leo.
Mm.
Magugulo ang lahat. Iyan mismo ang gusto kong mangyari sa.
Vlog-vlog.
Sagot ni Leo.
Bitong iya ani kuan, mayamiya na kuan sa bukid.
Gusto kong magulo. Gusto kong makita kung sino ang mga tatakbo at magtatago.
Masa ang sa sudad.
I-hire mo ang pinakamagaling na independent auditing firm.
Naka?
Bigyan mo sila ng access sa lahat-lahat ng kontrata, lahat ng financial records, lahat ng performance evaluation. Sabihin mo sa management ng Laya na ito ay isang standard procedure na ipinag-utos ng bagong may-ari para masiguro ang smooth transition.
Pagkan gan. Ikaw?
Mm.
Paano sina Julian at Isabel?
Ang gamay be?
Sila ang pinaka-target nito pero hindi nila dapat mahalata.
Ang utang ko repolyo ugma.
Dapat magmukha itong isang proseso na ginagawa sa lahat.
Sabaw ra.
Gusto kong makita kung paano sila kikilos sa ilalim ng pressure. Gusto kong bigyan sila ng pagkakataong gumawa ng mas marami pang pagkakamali habang sinusubukan nilang pagtakpan ang mga nauna na.
Wala ni sulod na inununan?
Mayroong sandaling katahimikan sa kabilang linya.
Hmm?
Pagkatapos ay nagsalita si David. Naiintindihan ko.
Ano guys ha?
Sisimulan ko na ang proseso. Pagkatapos ng tawag, lumabas si Leo sa balkonahe ng kanyang opisina. Tanaw mula roon ang buong syudad ng Maynila. Dati kinasusuklaman niya ang tanawing ito, isang gubat ng bakal at salamin na sumisimbolo sa buhay na kanyang tinalikuran.
Mm. May driving license na ako.
Ngunit ngayon, iba na ang kanyang nakikita. Nakikita niya ito bilang isang larangan ng digmaan. At siya na dating nagtatago ay handa nang pumasok sa
Nag-ulan ko doon, no?
Wala eh.
laban.
Ano?
Kinuha niya ang kanyang telepono at tinignan ang litrato ng sketch ni
Nag-ugma karon.
Mm.
Clara. Pag-asa.
Nawala di ay?
Mag-iingat ako, Clara, sabi niya sa kanyang sarili.
Swerte. Ano na ba ha?
Hindi ako magpapadala sa galit.
Napainon dito.
Mm.
Gagawin ko ito hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa lahat ng taong tinapakan nila.
Ugma ko hon.
Ang ugat ng kasakiman ay malalim na, ngunit determinado si Leong bunutin
Ngayon ako sa ah, kuan.
Teksan ako dahil kuya mabibihang wala bala.
ito, kahit pa nangangahulugan ito ng pagguho ng buong hardin.
Sige.
Dahil minsan, kailangan mong sirain ang luma
Unya ako matulog din.
Nya pa man.
para makapagtanim ng bago. Ang anunsyo tungkol sa Corporate Integrity Audit ay bumagsak na parang isang biglaang pagkulog sa isang maaliwalas na araw sa Laya Resorts.
Adto akin sa kuan yun. Ang sadi sa di Lalipuga.
Para sa karamihan ng mga empleyado, isa lang itong abala, isang dagdag na
Ah, basta lang masali.
Apit sa may gym.
proseso na kailangang pagdaanan.
Mm,
Ngunit para kina Isabel at Julian, ito ay isang deklarasyon ng giyera kahit hindi pa nila alam kung sino ang kalaban.
Adto to. Adto to.
Ang team ng mga auditor mula sa isang kilalang firm sa Makati ay dumating na tila mga multo, tahimik,
Nga naman.
Ang sadi.
profesional, at ang kanilang mga mata ay hindi lumalampas sa mga numero at dokumento.
Hmm.
Hmm.
Nag-set up sila ng isang pansamantalang opisina sa isa sa mga conference room at mula doon,
Nga mo siya oh.
Ricky boy.
nagsimula silang humiling ng mga papeles.
Bra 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 bra.
Purchase order, payroll, evaluation sheets, lahat ng nagpapatakbo sa makinarya ng resort.
Namay mga tupperware. Kana mga tupperware dira nga imong ibutang nga hugasi bi ha ay ibutang ha.
Hugasan mo na ako.
Oh.
Sa unang linggo, sinubukan nina Isa at Julian na magpakita ng kumpiyansa.
Standard procedure lang yan, sabi ni Julian kay Isa habang nagkakape sila sa kanyang opisina.
Busog na guys. May kay magkuan-kuanan mga inani oh. Iapil yung kuan ha.
Ang pinto ay nakasarado.
Ah.
Ganyan talaga kapag may bagong may-ari.
Sabaw.
Gusto lang nilang ipakita kung sino ang boss. Pero bakit kailangan ng independent firm?
Ato mo.
Hindi ba't may internal audit team naman tayo? Nag-aalalang tanong ni Isa, hindi mapakali
Hala!
Hoy!
sa kanyang upuan.
Asa gyud kay tingog?
Gal!
Jiki!
Laag!
Sa ubos?
Ubos. Yung lang ang pat ang ano ni Apia.
Ah, gasa tayo be. Atong kuan stroller?
Mm.
Tunga ra, tunga ra.
Para magloko ng transparent.
Aw, hala, ang ligid naguba do.
Palabas lang yan, Isa.
Ano?
Relax paniniguro ni Julian.
Hala, ay karaan ng ligid.
Kahit sa sarili niya ay nararamdaman na niya ang unti-unting paghigpit ng lubid.
Ah, kanang ihatag karon pa ba ano sa na pa ha kanang mga ari pa ba sayang.
Ngunit habang lumilipas ang mga araw, ang kanilang pagiging kalmado ay napalitan ng hindi maipaliwanag na kaba.
Ah.
Ang mga auditor ay metikuloso. Bawat maliit na detalye ay kanilang napapansin. Miss Santos, sabi ng lead auditor, isang babaeng nasa edad singkwenta na may matalas na tingin.
Sabi din kay kusog kay mo kilaw no.
Mm.
Ah, pakuan
Pwede niyo bang
Bitok na ba na?
sa pabitok ng kilay parisay.
ipaliwanag kung bakit ang kontrata para sa bagong laundry service ay
Ate Abby.
Dili siya kilaw.
hindi dumaan sa standard bidding process?
Mao tos dindin dili ka nagkilaw kanang mga sinugba.